Bakit ang mga detalye tungkol sa pagdating ng Antikristo at ang kanyang sistema ng 666 ay sadyang hindi tinuro sa mga simbahan sa loob ng mahigit 500 taon? Ang 7 taon ng Dakilang Kapighatian, ang pinakanakatatakot na yugto sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, ay nakalagay ng malinaw sa Biblia, ngunit karamihan sa mga pastor ay umiiwas na talakayin ang mga eksakto nitong detalye. Ang dahilan ay mas nakakagulat kaysa sa propesiya mismo. Pero sa mga susunod na minuto, malalantad mo ang buong katotohanan na nakatago sa loob ng mga siglo. Ang mga unang Kristiyano ay alam ang lahat tungkol dito. Sila ay nag-aral ng aklat ng Daniel at Apocalipsis na parang mapa ng kinabukasan, binibilang ang mga araw at tumitingin sa mga tanda sa kalangitan. Ngunit simula noong ika-4 na siglo, nang maging opisyal na relihiyon ng Imperyo Romano ang Kristyanismo, nagsimulang magbago ang lahat. Ang mga lider na relihiyoso ay mas pinili ang kapangyarihan kaysa sa katotohanan, mas pinili ang kayamanan kaysa sa pag-asa ng paghahanda, at sa prosesong iyon, natabunan nila ang pinakamahalagang babala na ibinigay ni Hesus sa Mateo 24. Ngayon, sa taong 2025, ang mundo ay nasa gilid ng bangin na ito. Ang mga tanda na binanggit ni Hesus, digmaan, lindol, tagutom, salot, ay hindi na hiwalay na insidente. Ito ay nagko-converge, umaagos ng sabay-sabay tulad ng mga daluyong na tumataas bago ang bagyo. Ang teknolohiya ay umabot na sa punto kung saan posible na ang isang leader mundial ay makokontrol ang buong ekonomiya gamit ang isang digital na sistema. Ang Israel ay bumalik na sa kanilang lupain matapos ang 2,000 taon. Ang templo sa Jerusalem ay handa ng muling itayo. Pero ang tanong na hindi sinasagot, handa ka ba sa kung ano ang darating? Ang Dakilang Kapighatian ay hindi simpleng panahon ng kaguluhan. Ito ay sistematikong paghatol ng Diyos, nakabalangkas ng eksakto sa Daniel 9:27, 7 taon na nahahati sa dalawang bahagi ng 3 taon at kalahati bawat isa. Magsisimula ito sa isang kasunduan, isang peace treaty na pipirmahan ng isang karismatikong leader sa Israel. Sa loob ng 7 araw mula sa pagpirma, ang buong mundo ay makakakilala sa kanya. Sa loob ng 7 linggo, ang kanyang mukha ay nakapaskil na sa bawat sulok ng mundo. Sa loob ng 7 buwan, milyon-milyon ang magsisimulang sumamba sa kanya. Pero ang pinakanakatatakot na bahagi, sa loob ng 3 taon at kalahati, ipapakita niya ang kanyang tunay na pagkatao. At doon magsisimula ang impyerno sa lupa. Hindi metapora, hindi simbolo, literal na paghatol na maglalaho sa karamihan ng populasyon ng mundo. Pero bago tayo makarating doon, kailangan mong maintindihan kung bakit pinahihintulutan ng Diyos na mangyari ito. Kailangan mong malaman kung sino talaga ang Antikristo at paano siya makakakuha ng ganoon kalaking kapangyarihan. Kailangan mong makita ang koneksyon sa pagitan ng mga sinaunang propesya at ng mga teknolohiya na ginagamit mo ngayon.
Dahil ang sagot sa mga tanong na ito ay magbabago ng lahat ng iyong alam tungkol sa Biblia, sa mundo, at sa iyong sariling kapalaran. Jerusalem, 27 AD. Ang init ng tanghali ay sumusunog sa monte ng mga olibo, habang si Jesus ay nakaupo kasama ng kanyang mga disipulo. Ang templo ng Herodes, isa sa pitong kahanga-hangang gusali ng sinaunang mundo, ay nagniningning sa ilalim ng araw. Ang gintong bubong nito ay sumasalamin ng liwanag na parang apoy. Ang mga disipulo ay humahanga sa kagandahan nito. Wala sa kanilang hinihiling na ang lahat ng ito ay mawawasak sa loob lamang ng krapa na taon. Ngunit si Jesus ay nakikita ang lampas sa gusali. Nakikita niya ang 2,000 taon sa hinaharap at nakikita niya ang iyo. Tanungin nila, kailan ito mangyayari? Ano ang tanda ng iyong pagbabalik at ng katapusan ng mundo? At ang sagot ni Jesus sa Mateo 24 ay hindi simpleng propesiya. Ito ay isang komprehensibong timeline ng mga kaganapan na magaganap sa huling 7 taon ng kasaysayan. Bawat salita ay may kahulugan. Bawat babala ay may layunin. Sinabi niya na maraming huwad na propeta ang darating, na ang digmaan at kaguluhan ay magsisimula, na ang pag-ibig ng karamihan ay lalamigin. Ngunit sinabi rin niya ng isang bagay na nakakatakot. Kung hindi pinaikli ng Diyos ang mga araw na iyon, walang tao ang maliligtas. Ngayon isipin mo ito, ang pinakamabait na persona sa kasaysayan, si Jesus, ay nagsasabi na ang dakilang kapighatian ay magiging napakasama na kailangan ng Diyos na paiksiin ito para may makaligtas pa. Ano ang ibig sabihin nito? Sa Apocalipsis 6:19, nakikita natin ang detalye. Ang pitong selyo, pitong trumpeta, at pitong mangkok ng galit, bawat yugto ay mas matindi kaysa sa nauna. Ang unang selyo ay magdadala ng Antikristo na nakasakay sa puting kabayo, nag-aangkin ng kapayapaan habang nagdadala ng kamatayan. Ang ikalawang selyo ay mag-aalis ng kapayapaan sa mundo, magdudulot ng digmaan sa bawat kontinente. At iyon pa lang ang simula. Pero heto ang hindi sinasabi ng karamihan. Ang dakilang kapighatian ay hindi para sa iglesia. Basahin mo ng mabuti ang 1 Thessalonica 5:99. Hindi tayo itinalaga ng Diyos para sa galit, kundi upang makatanggap ng kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Ang iglesia, ang tunay na mga mananampalataya na nabuhay mula kay Kristo hanggang sa huling araw, ay aalisan na bago magsimula ang 7 taon. Ito ang tinatawag na rapture, ang biglaan at misteryosong pagkawala ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Sa isang iglap, sa isang kisap mata, sila ay mawawala. At nang magising ang mundo kinaumagahan, ang chaos ay magsisimula. Isipin ang eksenang ito. Mga piloto na nawawala sa ere habang ang kanilang eroplano ay nasa 30,000 talampakan. Mga doktor na nawawala sa gitna ng operasyon. Mga bus driver na nawawala habang ang kanilang sasakyan ay tumatakbo sa highway. Mga sanggol na nawawala mula sa kanilang mga kuna.
Ang mga naiwan ay hahabol sa mga sagot at doon papasok ang Antikristo. May mga sagot na nakahanda na, may solusyon sa krisis, may pangako ng bagong mundo. Pero ang kanyang solusyon ay mas masahol kaysa sa problema. Dahil ang kanyang plano ay hindi kapayapaan, ito ay kamatayan na nakabalot sa kapayapaan. Ang Antikristo ay hindi dadating na may sungay at buntot. Hindi siya mukhang demonyo o halimaw mula sa impyerno. Sa katunayan, siya ay magiging pinakakarismatiko, pinakatalino, at pinakakaakit-akit na leader na nakita ng mundo. Isipin ang pinagsamang talino ni Einstein, ang katanyagan ni Michael Jackson, at ang kapangyarihang pampulitika ni Alexander the Great. Lahat iyon ay nakasama sa isang tao. Ang mga tao ay hindi susunod sa kanya dahil sa takot sa simula. Susunod sila dahil sila ay humahanga, naaakit, at naniniwala na siya ang sagot sa lahat ng problema ng mundo. Daniel 9:27 ay nagbibigay ng eksaktong timeline. Siya ay makikipagtipan sa marami sa loob ng isang linggo. Sa propetikong wika, ang linggo ay nangangahulugang 7 taon. Ang kasunduang ito ay pipirmahan niya sa Israel, garantisadong proteksyon at kapayapaan. Pero sa gitna ng 7 taon, pagkatapos ng eksaktong 1,260 araw, siya ay sisira ng kasunduan. Pupunta siya sa templo na muling itinayo sa Jerusalem at doon niya gagawin ang pinakamalaking kalapastanganan sa kasaysayan. Ipapahayag niya na siya ay Diyos. Ito ang karumaldumal na pagsasamantala na binanggit ni Jesus, ang tanda na nagsisimula na ang huling 3 taon at kalahati, ang pinakamasamang bahagi ng dakilang kapighatian. Ngunit bago pa makarating doon, ang mundo ay magbabago ng lubusan. Ang Antikristo ay magtatag ng isang pandaigdigang gobyerno, isang pandaigdigang ekonomiya, at isang pandaigdigang relihiyon. Gamit ang advanced na teknolohiya, biometrics, artificial intelligence, blockchain, digital currency, siya ay makokontrol ang bawat transaksyon sa mundo. Walang makakabili o makakapagtinda maliban kung mayroon silang marka, ang 666 na nakalagay sa kanilang kanang kamay o sa kanilang noo. Apocalipsis 13, 16, 17 ay hindi metapora. Ito ay literal na sistema na nagiging posible lang ngayon, sa ating panahon, sa taong 2025. Ang marka ng hayop ay hindi simpleng numero. Ito ay isang pagpili, isang desisyon na magdedetermina ng iyong walang hanggang kapalaran. Tanggapin mo ito at maaari kang bumili ng pagkain, magtrabaho, manirahan sa iyong bahay. Tanggihan mo ito at ikaw ay magiging outlawed, hinahanap, at sa huli ay papatayin sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo. Apocalipsis 24 ay malinaw tungkol dito. Ang mga nakatangging tumanggap ng marka ay papatayin, ngunit sila ay muling mabubuhay at mamumuno kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Pero habang sila ay nabubuhay pa sa panahong iyon, Bawat araw ay isang labanan para sa pagkakaligtas. Ngunit ito ang mahirap na tanong na kailangan mong sagutin ngayon bago pa magsimula ang lahat. Ano ang gagawin mo kung ikaw ay naiwan pagkatapos ng rapture dahil hindi mo tinanggap si Kristo ng totoo o dahil sa spiritual na katamaran mo? Ano ang pipiliin mo? Ang pagkain para sa iyong pamilya o ang iyong kaluluwa? Ang buhay na panandalian o ang buhay na walang hanggan? Maraming tao ngayon ay nagsasabi, kapag nangyari iyon, tatanggihan ko ang marka. Pero kapag ang iyong mga anak ay nagugutom, kapag ikaw ay inuusig, kapag ang presyo ng buong mundo ay nasa iyo, ano talaga ang gagawin mo? Kaya mas mabuti na hindi ka dumating sa puntong iyon. Mas mabuti na sumunod ka kay Kristo ngayon. Sa panahon ng dakilang kapighatian, habang ang Antikristo ay nag-aangkin ng kapangyarihan sa lupa, may dalawang misteryosong figura na lilitaw sa Jerusalem. Ang Apocalipsis 11 ay nagsasabi tungkol sa kanila, ang dalawang saksi, mga propeta na bibigyan ng supernatural na kapangyarihan ng Diyos para mangaral sa loob ng 1,260 araw, eksaktong unang kalahati ng dakilang kapighatian. Sino sila? Ang Biblia ay hindi direktang nagsasabi, ngunit maraming eskolar ay naniniwala na sila ay sina Elias at Enoch, ang dalawang tao sa lumang tipan na hindi namatay kundi direktang kinuha sa langit. Ang kanilang ministeryo ay magiging tulad ng walang iba sa kasaysayan. Sila ay magsasalita laban sa Antikristo sa harap ng buong mundo, at sinumang susubukang saktan sila ay susunugin ng apoy na lalabas sa kanilang mga bibig. Mayroon silang kapangyarihan na pigilan ang ulan, gawing dugo ang tubig, at magdulot ng salot anumang oras na gusto nila. Ang mga tao sa buong mundo ay makikita sila sa live broadcast, maririnig ang kanilang mensahe, at makikita ang kanilang milagro. Ngunit sa halip na magsisi, karamihan ay magagalit pa lalo. Galit na galit na gusto nila patayin ang dalawang ito, ngunit hindi makakalapit dahil protektado ng supernatural na kapangyarihan. Pagkatapos ng eksaktong 1,260 araw, papayagan ng Diyos na patayin sila ng Antikristo. Ang Apocalipsis 11:7-10 ay naglalarawan ng eksenang ito na nakakagulat. Ang kanilang mga katawan ay maghihilata sa mga lansangan ng Jerusalem sa loob ng 3 araw at kalahati. Ang mga tao sa buong mundo, dahil sa live satellite broadcast, ay makikita ang kanilang mga patay na katawan at hindi sila libing. Sa halip, ang mga tao ay magdiriwang, magpapadala ng regalo sa isa't isa, at magsasaya na patay na ang dalawang propetang ito na nagpahirap sa kanila. Pero sa ikaapat na araw, mangyayari ang imposible. Ang Diyos ay bibigyan sila ng buhay muli, sa harap ng buong mundo, Sa harapan ng mga kamera, sa gitna ng pagdiriwang ng kamatayan nila, bubuhayin muli sila. Ang takot ay sasalakay sa mga nanonood. At pagkatapos, maririnig ang tinig mula sa langit na nagsasabi, "Umakyat kayo dito." At sa harap ng lahat, tataas sila sa langit sa loob ng ulap, habang ang kanilang mga kaaway ay nanonood na walang magawa. At sa parehong oras mangyayari ang malaking lindol na papatay sa 7,000 tao sa Jerusalem. Ang natitira ay matatakot at bibigyan ng papuri ang Diyos ng langit. Ngunit para sa karamihan ang takot na ito ay panandalian lang. Bakit pinapahintulutan ng Diyos na mangyari ang lahat ng ito? Bakit binibigyan pa rin niya ng pagkakataon ang sangkatauhan kahit nasa kalagitnaan na ng paghatol? Dahil ang Diyos ay hindi gusto na mamatay ang kahit sino. Kahit sa gitna ng dakilang kapighatian, may paraan pa rin para maligtas. Ang 144,000 na mga Hudyo mula sa 12 tribo, sealed at protektado ng Diyos, ay magiging mga ebanghelista sa buong mundo. Sila ay magbabahagi ng ebanghelyo sa gitna ng takot, sa gitna ng kamatayan, sa gitna ng torture. At ang resulta, ang Apocalipsis 7:9-14 ay nagsasabi na may malaking karamihan na walang sino man ay makakabilang mula sa lahat ng bansa ay magsisisi at magtitiwala kay Kristo. Ngunit karamihan sa kanila ay magiging martir, papatayin dahil sa kanilang pananampalataya. Ang mga pitong selyo, pitong trumpeta at pitong mangkok, ito ang tatlong yugto ng paghatol ng Diyos na magaganap ng sunod-sunod sa dakilang kapighatian. Bawat yugto ay mas matindi kaysa sa nauna, gaya ng mga alon ng tsunami na lumalakas bago tumama sa baybayin. Ang unang apat na selyo ay nagdadala ng apat na mangangabayo ng Apocalipsis: puting kabayo, pagkongkista ng Antikristo, pulang kabayo, digmaan, itim na kabayo, tagutom, at berdeng kabayo, kamatayan at Hades. Sa loob lamang ng mga unang buwan, isang kapat ng populasyon ng mundo, halos 2 bilyon katao, ay mamamatay. Ang ikalimang selyo ay nagpapakita ng mga kaluluwa ng mga martir sa ilalim ng altar sa langit, sumisigaw, "Hanggang kailan, Panginoon?" Sila ay mga taong pinatay dahil sa kanilang pananampalataya at hinihintay nila ang hustisya. Ang ika-6 na selyo ay magdudulot ng kosmikong disruptions. Malaking lindol, ang araw ay itim tulad ng sako, ang buwan ay pulang-pula tulad ng dugo, mga bituin ay nahuhulog mula sa langit. Ang mga tao, mula sa mga hari hanggang sa mga alipin, ay magtago sa mga kuweba at sasabihin sa mga bundok, "Bumagsak kayo sa amin at itago kami mula sa mukha ng isa na nakaupo sa trono at mula sa galit ng kordero." Ngunit walang lugar na pwedeng magtago mula sa paghatol ng Diyos. Ang pitong trumpeta ay magdadala ng mas matinding paghatol. Ang unang trumpeta, ulan ng apoy na may halong dugo, susunog ang ikatlong bahagi ng lupa at mga puno.
Ang ikalawang trumpeta, isang malaking bundok na nag-aalab, ay ihahagis sa dagat. Ang ikatlong bahagi ng dagat ay magiging dugo. Isang katlo ng mga nilalang sa dagat ay mamamatay. Ang ikatlong trumpeta, isang malaking bituin na nag-aalab tulad ng sulo ay babagsak mula sa langit sa ikatlong bahagi ng mga ilog at bukal ng tubig, at ang tubig ay magiging mapait, at maraming tao ang mamamatay. Ang ikaapat na trumpeta, ang ikatlong bahagi ng araw, buwan at mga bituin ay tatamaan upang ang ikatlong bahagi nila ay madilim. Ngunit ang pinakanakakatakot, ang ikalima, ika-anim at ikapitong trumpeta, ang tatlong ay nako ng paghatol. Ang ikalimang trumpeta ay magbubukas ng abis, at lalabas ang mga balangaw na may likha ng mga kabayo, may putong tulad ng ginto, mukha ng tao, buhok ng babae, ngipin ng leon, at may buntot na may tuka tulad ng alakdan. Ang kanilang hari ay ang anghel ng abis, na ang pangalan sa Hebreo ay Abaddon at sa Griego ay Apollyon, parehong nangangahulugang destroyer. Sila ay pahihirapan ang mga tao sa loob ng 5 buwan, at ang mga tao ay maghahanap ng kamatayan ngunit hindi makakita. Ang sakit ay ganoon kasama na gugustuhin nilang mamatay, ngunit ang kamatayan ay tatakas sa kanila. At pagkatapos ng lahat ng ito, pagkatapos ng lahat ng mga paghatol na ito, ano ang sasabihin ng mga natitirang tao? Apocalipsis 9:20-21 ay nagsasabi, ang natitira sa sangkatauhan na hindi napatay sa mga salot na ito ay hindi nagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay. Hindi sila tumigil sa pagsamba sa mga demonyo at mga Diyos-Diyosan na gawa sa ginto, pilak, tanso, bato, at kahoy, mga Diyos-Diyosan na hindi makakita, makarinig, o makalakad. Hindi rin sila nagsisi sa kanilang pagpatay, sa kanilang pangkukulam, sa kanilang imoralidad, o sa kanilang pagnanakaw. Kahit sa gitna ng galit ng Diyos, ang puso ng tao ay mananatiling matigas hanggang sa huli. Sa gitna ng 7 taon, pagkatapos ng eksaktong 1,160 araw, ang Antikristo ay gagawin ang kanyang huling hakbang. Papasok siya sa Third Temple na muling itinayo sa Temple Mount sa Jerusalem, sa mismong lugar kung saan dati ang Holy of Holies, kung saan ang Ark of the Covenant ay dati nakalagay. At doon, sa harap ng buong mundo, sa harap ng mga kamera at satellites, siya ay ipapahayag ang kanyang tunay na pagkatao. Ako ang Diyos, sasabihin niya. Sambahin ninyo ako. Ito ang karumaldumal na pagsasamantala, ang tanda na nagsisimula na ang Great Tribulation proper, ang huling 1,260 araw na mas masama kaysa sa lahat ng nauna. Sa sandaling iyon, ang mga Hudyo sa Israel ay makikilala na sila ay niloko. Ang kasunduan na kanilang pinirmahan ay isang trap. Ang proteksyon na ipinangako ay isang kasinungalingan.
Ang Messiah na kanilang tinanggap ay ang biggest imposter sa kasaysayan, at sa sandaling realisasyon na ito, sila ay tatakas. Mateo 24:15-20 ay nagbibigay ng eksakto na mga instruksyon ni Jesus para sa kanila. Kaya't kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na naninira na tumayo sa banal na lugar, ang bumabasa ay maintindihan, kung gayon ay ang mga nasa Judea ay tumakas sa mga bundok. Ang nasa bubungan ay huwag bumaba para kumuha ng anumang bagay sa bahay. Ang nasa bukid ay huwag bumalik para kunin ang kanyang damit. At tunay nga, ayon sa Apocalipsis 12, ang Israel ay tatakas sa wilderness, isang lugar sa desert na inihanda ng Diyos, kung saan sila ay papakainin at poprotektahan sa loob ng 1,260 araw. Maraming scholars ay naniniwala na ito ay Petra, ang ancient city na nangingibabaw sa Jordan, isang natural na fortress sa gitna ng desert na may entrance na kasing kipot na dalawang tao lang ay makakadaan ng magkasabay. Doon, ang Antikristo at ang kanyang mga hukbo ay hindi makakalapit dahil protektado ng supernatural na kapangyarihan ng Diyos. Pero sa labas ng proteksyon na ito, ang persecution ay magsisimula na walang katulad sa buong kasaysayan. Apocalipsis 13:15 ay nagsasabi na ang larawan ng Antikristo, siguro isang hologram o AI-powered statue, ay bibigyan ng buhay upang makapagsalita at mag-utos na patayin lahat ng tumangging sumamba. Revelation 24 ay nagsasabi na ang paraan ng pagpatay ay beheading, pagpugot ng ulo. Bakit? Dahil ito ang pinakamabilis, pinaka-public, at pinaka-humiliating na paraan ng pagpatay na ginagamit sa biblical times, at ito ay babalik sa end times. Guillotines, swords, o kung anumang modernong paraan, ang mga Kristiyano ay papatayin ng isa-isa, broadcast sa buong mundo para takutin ang iba na sumusunod. Ngunit heto ang kakaiba, ang Apocalipsis 14:12-13 ay nagsasabi, dito ang pagtitiis ng mga banal na sumusunod sa mga utos ng Diyos at nananatiling tapat kay Jesus. Mapalad ang mga patay na namamatay sa Panginoon mula ngayon. Ano ang ibig sabihin nito? Na ang martyrdom sa panahong ito ay hindi pagkatalo, ito ay tagumpay. Bawat ulo na pumuputol ay isang reward sa langit. Bawat dugo na nabubuhos ay isang testimony laban sa Antikristo. Bawat buhay na inialay para kay Kristo ay isang eternal trophy na walang makakaagaw. Kaya kahit sa darkest moment ng human history, ang mga tunay na believers ay hindi matatakot. Alam nila na ang temporal suffering ay temporary, pero ang eternal glory ay forever. Ngayon sa taong 2025, kung titingnan mo ang mundo sa paligid mo, makikita mo na ang lahat ng pieces ay nagsasama na. Ang Israel, na nawala bilang bansa sa loob ng halos 2,000 taon, ay bumalik sa kanilang lupain noong 1948. Ang Jerusalem, na kontrolado ng iba't ibang imperyo sa loob ng milenyo, ay naging kapital ng Israel muli noong 2017.
Ang Third Temple, na hindi pa natayo mula noong 70 AD, ay may preparations na ngayon, may trained priests, may mga tools at materials na ready na. Ang pandaigdigang digital currency, na imposible lang 20 years ago, ay ginagawa na ng mga central banks ngayon. Ang artificial intelligence na maaaring magbigay ng buhay sa isang larawan o statue ay umabot na sa level na hindi mo na rin alam kung ang nakakausap mo sa online ay tao o AI. Ang biometric technology na maaaring i-implement ang sistema ng mark sa kamay o no ay ginagamit na sa maraming bansa para sa payment systems. Ang satellite technology na magpapahintulot sa buong mundo na manood ng live broadcast ng pagpatay sa Jerusalem ay nakalagay na sa space. Ang global government initiatives tulad ng United Nations at World Economic Forum ay nag-uusap na tungkol sa Great Reset at New World Order. Lahat ng pieces ay nandito na. Ang tanong ay, kailan magsisimula ang game? Ang pinaka-sure sign na malapit na ay ang spiritual coldness ng generation na ito. 2 Timoteo 3:1 ay naglalarawan ng mga end times. Dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga mahihirap na panahon. Ang mga tao ay magiging mapagmahal sa kanilang sarili, mapagmahal sa salapi, mapagmalaki, mapagmataas, mapamumusong, masuwain sa mga magulang, walang pasasalamat, walang kabanalan, walang pag-ibig, walang pagpasensya, mapanirang puri, walang pagpipigil, brutal, walang pagmamahal sa kabutihan, taksil, mapusok, mapagmataas, mas mapagmahal sa kasiyahan kaysa sa Diyos. May anyo ng kabanalan ngunit tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Ganito na ba ang generation ngayon? Tingnan ang social media, tingnan ang entertainment industry, tingnan ang politics, tingnan ang churches. Kitang-kita mo na ang lahat ng description sa verse na ito ay totoo na ngayon. Ang mga tao ay obsessed sa sarili nila, selfies, personal branding, influencer culture, obsessed sa pera, crypto, stocks, get-rich-quick schemes. Walang respeto sa magulang, rebellion ay trendy, walang pasasalamat, entitlement mentality everywhere, walang pagpipigil, instant gratification, hookup culture, pornography addiction, brutal sa social media, cancel culture, cyberbullying, hate speech. At ang churches, maraming nag-aangkin ng Christianity pero walang power, walang transformation, walang real commitment kay Kristo. Pero heto ang magandang balita. Kahit na lahat ng ito ay mangyayari, hindi mo kailangang makaranas ng dakilang kapighatian. Ang 1 Thessalonica 4:16-17 Ay nagsasabi tungkol sa rapture. Dahil ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may isang sigaw ng utos sa tinig ng Archangel at sa tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang mga patay kay Kristo ay unang mabubuhay. Pagkatapos ay tayo na buhay na naiwan ay dadakpin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. At kaya tayo ay magiging kasama ng Panginoon magpakailanman. Bago magsimula ang 7 taon, ang mga tunay na believers ay aalisan. Ang tanong ay, kasama ka ba sa kanila? Ang dakilang kapighatian ay magtatapos sa pinakaepikong bataya sa buong kasaysayan ng mundo, ang labanan ng Armageddon. Ang Apocalipsis 16:16 ay nagsasabi na ang mga hari ng mundo ay magtitipon sa lugar na tinatawag sa Hebreo na Har Megiddo, ang bundok ng Megiddo sa hilagang Israel. Ito ay isang malaking valley kung saan may nangyari ng maraming decisive battles sa kasaysayan. Ngunit ang battle na ito ay hindi tulad ng lahat ng nauna. Ito ay ang final showdown sa pagitan ng kapangyarihan ng kadiliman at ng anak ng Diyos. Ang mga hukbo ng Antikristo, millions at millions ng sundalo mula sa lahat ng bansa sa mundo, ay magtitipon doon upang tapusin ang Israel. Pero sa gitna ng battle, mangyayari ang imposible. Ang langit ay bubukas, at lalabas si Jesus na nakasakay sa puting kabayo, kasama ang mga saints na nag-white robes, mga believers na kinuha sa rapture at mga martyrs mula sa tribulation. Ang kanyang mga mata ay parang apoy, ang kanyang ulo ay may maraming korona, at mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang matalas na espada na maghahagupit sa mga bansa. Apocalipsis 19:15 ay nagsasabi na siya ay mamumuno sa kanila gamit ang bakal na tungkod. Hindi ito figurative. Ito ay literal. Ang Antikristo at ang false prophet ay huhuliin at ihahagis ng buhay sa dagat ng apoy. Ang kanilang mga hukbo ay papatayin ng espada na lumalabas sa bibig ni Kristo. Siguro ang salita ng Diyos na may literal na power na pumatay. Ang Apocalipsis 19:21 ay nagsasabi na ang mga ibon ay tatawag para kainin ang laman ng mga hari, general at sundalo. Ito ay ang huling dugo na mabubuhos sa dakilang kapighatian. Pagkatapos nito, si Satanas mismo ay tatanggalin at ibibilanggo sa abyss sa loob ng 1,000 taon. At si Kristo ay magtatatag ng kanyang millennial kingdom, isang 1,000 taon ng perpektong kapayapaan kung saan siya ay magiging literal na hari sa Jerusalem. Ngunit ang pinakaimportante na tanong ay hindi tungkol sa timeline, hindi tungkol sa mga signs, hindi tungkol sa Antikristo o sa Mark of the Beast. Ang pinakaimportante na tanong ay, Nasaan ka sa lahat ng ito? Kung ang rapture ay mangyayari ngayon, aalisin ka ba o maiwan ka? Kung sakaling maiwan ka at dumating ang dakilang kapighatian, handa ka bang mamatay para kay Kristo? Handa ka bang tanggihan ang marka kahit na nangangahulugan ito na hindi ka makakakain o makakabili ng anuman? Handa ka bang tanggapin ang pagpugot ng ulo kaysa magsinungaling at sumamba sa Antikristo? Ang mga tanong na ito ay hindi theoretical. Para sa generation na ito, para sa iyo na nagbabasa ngayon, ang mga tanong na ito ay maaring maging real sa loob ng ilang taon. Ang Biblia ay malinaw. Walang sino man ang nakakaalam ng eksaktong araw at oras ng rapture. Ngunit si Jesus ay nagsabi na kilala natin ang season, kilala natin ang signs at kilala natin na malapit na. Kaya ang solusyon ay simple. Tanggapin si Jesus ngayon. Hindi bukas. Hindi kapag nagsimula na ang tribulation. Ngayon. Dahil kapag nagsimula na ang 7 taon, ang buhay ng believer ay magiging survival mode na, evading persecution, hiding from authorities, fighting for daily survival. Pero kung tanggap mo na siya ngayon, maiiwasan mo ang lahat ng iyon. Magiging parte ka ng rapture, magiging parte ka ng mga saints na babalik kasama ni Kristo, magiging parte ka ng eternal kingdom kung saan walang luha, walang sakit, walang kamatayan, walang tribulation, dahil ang Diyos mismo ay magiging kasama mo magpakailanman.